Ikot
Hindi,
Ayan, dinarma yan sa lasing mo.
mo, ikot mo.
hindi, hindi sir, no U-turn talaga.
Ka- Nakainom yan. Alam mo ha, kaya mo ha.
I- sir, kasi inuutusan ako ni passenger ko eh.
Hmm.
Eh, paano ko sinabing paliparin mo yung sakyan, paliparin mo?
Oh.
Boss, sobrang traffic. Ah.
Ay, U-turn mo na lang dyan para mabilis tayo.
Boss, ay ano, ang laki ng signage, no U-turn.
Bawal dyan.
Hindi, wala yan. Ako bahala dyan. Taga rito ako eh.
Ate tayo dyan.
Patay ka dyan.
Ito lang bahay ko, yan ang bahay ko.
Huwag mo ituloy, boss.
Hindi,
Ikot mo, ikot mo.
Ayan, dinarma yan sa lasing mo.
hindi, hindi sir, no U-turn talaga.
Ka- Nakainom yan.
Hindi, ikot mo ako bahala. Puputol ko si ano,
Patay tayo dyan, boss.
Ah,
yung junjung ko, ako bahala dyan.
Boss, lasing yan. Huwag mo sundin yan.
Hindi.
naglasing-lasingan ka na naman.
Hindi, sige, ako bahala dyan, ako bahala.
Hindi pwede sir, eh pag mahuli ako niyan,
Huwag mo sundin.
Ako nga bahala, sabi ko sa'yo, ako bahala. U-turn mo, yan ang bahay ko.
Pare, no U-turn yan, pare.
Oh.
Huwag na.
Inom kasi kami, kaya inom ulit kami, hindi pa kami
Sige, sundin mo na nga lang yan.
Ah, okay,
lasing.
anong tingin nyo?
siya daw, siya daw bahala eh.
Eh, siya daw bahala eh.
Ako bahala, sige, ikot mo ako bahala.
Ikaw bala.
Oo, oh, papaputol ko.
Oh.
Ang alin?
Ano ba putol mo, pare?
Ha?
Ano?
Jun, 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 Jun.
Ano?
Yun doon yun?
Oo.
Ay, ilang pusta mo ha?
Ay, ayaw mo.
Oo, alam problema yan.
Sige, bahala ka.
Sigurado ka ha?
Patay ka
Basta sinabi mo,
Oo.
Oh, sige,
dyan.
bawal
U-turn.
Gusto mo ikaw pa magputol eh.
yan. Oh.
San libo ako.
Sa libo din ako. Putol mo yan.
sige ha.
Sige, ikot mo na.
Sige ha.
Oh, bahala ka.
Oh, sige ha. Ah,
Inom na inom na kami.
Oh,
sigurado ka ha?
Oo, ako
bahala ka
No
bahala.
pare.
U-turn yan ha?
Oh.
Ako bahala sa'yo, ako bahala.
No U-turn. Oh, sige ha. Oh, oh, oh.
Sige, sige, sige.
Hop!
Ah.
Okay.
Ako bahala dyan. O, di ba? Naka-U-turn ka na? Oh, wala yan. Street sweeper lang yan. Huwag mong pansinin yan.
Patay tayo dyan, sinasabi ko na nga ba.
Ah, yan ang sinasabi sa'yo.
Boss, good afternoon.
Hmm.
Boss, kita nyo naman siguro yung signage doon, no?
Oh.
U-turn, no?
Oh, pakita mo yung kaya
I- oh, oo po
Boss,
mo.
sir, nakita ko po.
ako na bahala.
Oh, ano ba? Pakita mo Junjun mo ngayon.
Oh.
Isang libo ako pag hindi mo
Eh kasi
Boss, bawal kasi.
pa putol yan.
Ba't mo
Oh.
Sabi mo kaya mo.
tinuloy?
Kala mo ha, kaya mo ha.
eh, eh, sir kasi inuutusan ako ni passenger ko eh.
Hmm.
Eh, paano ko sinabing paliparin mo yung sakyan, paliparin mo?
Oh,
Oh, yan na
Dapat
kaya mo
tuloy.
hindi. Ikaw pa rin
yan.
Sabi ko, sabi ko sa'yo sir eh.
masusunod.
Boss, ako na bahala.
Ikaw, ay, sir,
Ah, ano ka? Ano ka?
Oh,
Aregloy mo yan.
si- sino po sila, sir?
aray ko dyan. Oh.
Si ano, ano. Ako na bahala. Taga dyan lang ako. Ikot lang kami.
Ay, sabi mo isang libo, pumusta pa kami.
Ah, sir, bawal kasi yan, sir, eh. No U-turn.
Talo ka ngayon.
Pwede, pwede yan, pwede.
ano, bayad ka ngayon.
May CCTV tayo dyan, sir. Ako malilintikan sa opisina.
Pwede yan, pwede.
Sabi ko sa'yo eh.
Ako bahala sa'yo.
Oh.
Putol na yan.
Putol na yan.
Boss, lisensya, boss, para wala tayong masyadong usapan.
Putol yung John John mo.
Bahala na kayo mag-usap dyan.
Hindi, okay na yun.
Dinali mo
Huwag
Lisensya na lang.
pa si
na.
Boss, di ba boss, nakipagpustahan pa kami ng isang libo ha?
driver.
Oh,
Ah.
Eh, pasensya na sir, baka naman ano.
siya ngayon mananagot dyan. Ah.
Dinali mo pa yung driver.
Huwag mo ibigay ako bahala sa'yo.
Ah, ikaw bahala ka.
Ako bahala dyan.
Hindi, si enforcer to eh.
Boss, ba- bawal tayo mag ano, wala na tayong pakiusap ngayon sa lahat ng city ordinance.
Magkano ba yan? O, bibigyan na kita magkano ba?
Hindi sir, hindi ako tumatanggap ng bayad. Bayaran niyo sa City Hall yan.
Oh,
Ayan, ayan sir,
Patay tayo
patay ka
yan sir.
dyan ha?
ngayon dyan.
Abala lang yan eh.
May posta pa kami sa'yo, pare, kung
Pasensya na sir ha.
Sige, walang problema.
lulusot ka.
Kayo na mag-usap ha.
Ah.
Ti- Pirma mo to, boss.
Oh.
Boss, baka babaan mo naman.
Magkano ba yan, boss?
Dali ka
Oh.
O, dito.
dyan.
Ha?
boss, oh, boss, ano daw? 1.5 to.
Bayaran mo na lang yung
Oh, bayan.
Hindi, boss. Ah,
driver.
So, nanalo pa kami, ha?
seryoso na ako ha. Bayaran mo na lang sa City Hall.
Bayaran mo yung driver.
Huwag mo, huwag mo
Bayaran mo yung driver.
Bayaran mo yung driver.
iwawala yung ticket ha. Sige na.
Sabi mo kasi ikaw bahala.
Ah, boss,
Oh, gigigas ko na lang sa'yo.
Bayaran mo.
Mag 1.5 ba?
boss, salamat. Pasensya na ha.
1.5? Gigigas ko na lang sa'yo ha.
1.5, bayaran mo daw.
Uy, uy, uy.